Pinaghugas nyo eh. Gusto nyo bula-bula eh.
Mm. Birthday mo naman eh.
Wala mo na, di di babanlawan na maayos.
Mm, ganyan, ganyan.
O, tama na yan.
Tama na to.
Kawawa ka naman. Naalipin ka ni ano?
Tama naman may birth.
Naalipin ka ni ano, ni Ate Jazz.
May birthday.
Wala eh. Baka pag yan kasi nag-ano ng bunganga niya. Mahirap na. <laughs> Malaka. Dire-diretso yan eh. Kaya okay na lang. Ako na lang.
Absent ka kahapon. May hugas ka ngayon. Namimiss nila yung hugas mo. Wow.
Woo! Malinis yan.
Walang mantika yan.
Mantika. Garas! Mm, hindi madulas.
Bahala ka dyan. Tagal mo. Eh, nakailan ka ngayon?
Ah, thirty-five.
Kailan ka? thirty-five?
Imagine, ilang ano lang yun siya, de. eleven na ata yun, nag-ano.
Si, si, chat si ate.
Kaya nga.
Lalive na sana ako kaso. Ikaw ba naman, iniwanan ako eighty yung message. Si Mio. Ah, sabi ni ate, replyan niyo muna yan. Tapos meron nag, may concern pala dun, te. Yung ate. <laughs> Nakikita mo yung pinggan mo.
Concert?
<laughs>
Bakit may ganyan?
Akin yan, gano'n no? Nagbibideo.
Pinuhugas mo.
Tagal mo eh.
Ang tagal mo na, iinip na yung bata eh.
Ano ito yung binibidyo yung buwan mo action? Ano, iiyak na, iiyak na.
Guys, okay lang. Hindi mo ko nagsabi. Oh my God, saan nagpaganda ako?
Ano ba, tsura ko eh.
Kaya nagpaganda ako.
Oh, blow mo na.
Nagpaganda ako.
Kanta muna kayo!
Ano ka dali?
O, kanta mo na, guys. Ano ba yan, guys?
Ah!
Kahit, kahit ano, bibidyo mo na ako.
Birthday.
Kahit,
Happy.
Meron tayong ice cream. Ayan o, ice cream.
kahit ice cream, tsaka ano, seasoning, tsaka sa manino.
<laughs>
Shit ko yan, my God.
Yan ang handa mo, be, ano?
Dalawang tumbler.
Five, six, seven.
Happy birthday!
Happy birthday!
Ay, wala pa, wala pa.
Wait lang, ulit, ulit, ulit. Energy, energy, guys, energy.
Sabay-sabay.
Energy, guys, energy.
Iba yung ano.
Akin na nga yan.
Tapos yung music, iba.
Iba yung nag-play pang bata.
Grabe naman to, guys.
Ay, ano ano mo? Password mo, naubos na yung kandila mo.
Kaya nga ubos na.
Kaya,
Marami pa dyan kandila.
bakit may ganito?
Dali mo, wala nang
Ala.
Ubos na yung dila mo!
kandila.
Wait lang.
Uy, okay na, wag na.